Boobs ni Vicki Belo pinagtripan ng mga basher. Hindi raw pantay. Pinagtripan ng ilang netizens ang boobs ng celebrity doctor na si Vicki Belo matapos mapansin parang hindi raw ito pantay. Sa isang video kasi na in-upload sa TikTok ay makikita na tila mas maliit ang isa niyang dibdib kumpara sa kabilang bahagi nito. May mga nagkomento na baka raw ganoon ang nangyayari kapag nagpalaki o nagpapalabas ng boobs ang mga kababaihang nagpapagawa sa kanilang clinic. Dahil dito, agad na nagsalita ang asawa ni Hayden Kho at ipinaliwanag kung bakit hindi pantay ang laki ng kanyang dibdib. Unang-una, isa raw siyang cancer survivor at kaya uneven ang sukat ng kanyang boobs ay dahil sa ginawang surgery sa kanya para alisin ang tumor na tumubo rito. "I thought I'd address it because baka sa tingin mo tapos ang dibdib ko sa Belo and it's uneven, that's so not true," ang paliwanag ni Vicki Belo. "Kung matatandaan, nagkaroon ako ng breast cancer 9 na taon na ang nakakaraan at ang tumor ko ay 5 cm por 7 cm ang laki sa kaliwang suso. Inalis nila ang tumor," dagdag pa niya, at kaya raw mas malaki ang isa niyang breast kumpara sa kabila. "They put something in and I don't even know what it is. I asked the doctor, he told me it's tissue but it's not silicone. It's something much harder." Anya pa, tatlong lymph nodes ang tinanggal sa bandang kilikili niya, kaya hindi na pantay ang isang bahagi ng kanyang boobs. "Just think I wanted to clear it up because I don't want you to think that's what happens to boobs in Belo. We do boobs very, very well," sabi pa ng cosmetic surgeon. Sa isang bahagi ng kanyang video ay hindi na niya napigilan ang maiyak, kasabay ng pakiusap sa mga netizens na huwag nang magsalita at mag-post ng masasakit tungkol sa kanyang katawan. "Please be kind na lang. You know, I'm the cancer survivor. Medyo depressed ako sa umpisa pero hindi ko hinayaang makaapekto sa buhay ko. I love clothes, I love sleeveless clothes, so still wear them. Anyway, I hope you understand," panawagan pa niya. Matatandaang na-diagnose ng stage 3 breast cancer si Vicki Belo noong 2016 na, at sinabihan na raw ng kanyang doktor na tatagal na lang ng 2 years ang buhay niya. Pero matapos sumailalim sa kanilang medical treatment, cancer-free na siya for 9 years now, sabi ni Vicki. Nagsilbing gamot din sa kanyang pagpapagaling ang pagmamahal at suporta ni Hayden pati ang kanilang anak na si Scarlett. Don't forget to like, share, at I spread ang good vibes. Ito ang Celeb Buzz Philippines, nagsa-sign off, kita tayo sa susunod na video.